Hello, hello guys. So, what's up sa inyo mga shooter? For today's video nga is, saan nga ba makakarating ng 60 pesos? Tara, mag-food trip tayo, samahan nyo akong bumili at kung ano ang makain ko sa labas ngayong gabi. So, simulan natin. So, let's go. Hi guys. Lalabas tayo ng bahay for today's video is magpo-food trip tayo sa halagang 60 pesos. Pero, ang challenge, 60 pesos muna. Susunod, comment down below nga guys kung gusto nyo ng challenge. 100 pesos. Food trip. 100 pesos food trip challenge. Pero 60 pesos food trip challenge muna tayo guys. Ayan pero oh, tatlong 20 yan ang buo guys. Ayan oh, kailangan ng ilaw. So, simulan na natin ang gala session. So, let's go. Oy, sorry. Sorry guys, maliwanag. Tara na. Labas na tayo ng bahay. Kailangan natin ng liwanag kasi gabi na. So, ang gagamitin ko yung tsinelas is yung tsinelas ni Papa. Shoutout nga pala sa mga viewers ko sa TikTok and sa YouTube. Shoutout sa inyo. Magandang gabi sa inyo. So, lalabas na tayo. Kakain na. Guys, nagugutom ako. Food trip tayo guys. Hanap tayo ng mumurahin at abot kayang budget. Kung saan nga ba makakarating ang 60 pesos na. Nagpa-vlog lang tayo for today's video para makuha tayo ng maraming views. So, hindi ko na siya gagawa ng ano guys, voice over. Gagawa ko na lang siya ng music. Voice over ko naman din ito eh, yung sa video. Okay na to guys. Lagyan na lang natin ng background music. Yung ten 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 ten. Yung kagaya, yung voice over ni Boss Bullet na ten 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 ten. Ten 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 ten. Hanapin natin yung sound na yun guys. Sa CapCut. Kung gusto nyo mag-edit or gumawa ng video, please download CapCut. Nasa ano siya guys, Google Play Store or kahit sa platform apps. Google Play Store, download nyo na lang guys. Download nyo na lang. Wala tayo, hindi pa tayo ano eh, sikat eh, para mag ano, link click link in the description. Back to the video. Kasi ang hirap maging ang hirap maging ano eh, content creator ni Boss ni Von Ordona. Pero kay Von Ordona, lalapit tayo kung paano maging content creator. So, lalakad na tayo, kakain na. So, magpo-food trip muna tayo guys. Tingnan natin sa palengke kung bukas na. Ang oras pala natin is ano, 9:08.
Kain tayo ng masarap na pagkain kung ano makita ko sa alsada. Tara, street food tayo guys. Tamang pakit. Pogi ko talaga. So, patayin na natin yung ilaw. Maliwanag naman sa Marangal eh. Ayun o, sobrang daming ilaw. Shoutout nga pala sa barangay captain namin dito sa Gaya-Gaya, saka sa barangay captain ng barangay Graceville. Shoutout sa inyo. Sana makakuha ko ng maraming views at 1,000 likes. Bigyan nyo ito ng 1,000 likes para tuloy-tuloy ang food trip. And pasikatin ko ang mukbang. Abangan nyo guys, mukbang naman tayo. Sa ngayon, wala pa akong pera, hanap muna tayo trabaho. Pero okay na sa akin yun eh. Yung pagka yumaman ako, makatulong ako sa ibang tao. Kumbaga YouTube to ML community. May ML community daw si Fuego. Sana makapunta ang Team Fuego sa San Jose del Monte, Bulacan. At makanood ng ML tournament, tunay na laro sa Mobile Legends. Guys, shoutout nga pala sa mga naglalaro ng Mobile Legends. Add nyo ako guys. Minsan mag-livestream tayo ng Mobile Legends rank game doon sa sa TikTok. Pero next time, PC na gagamitin natin pagka medyo sikat na ako. Pag medyo sikat na ako. Okay guys, tamang papogi lang. Tara, food trip muna tayo. Daming sinasabi. Daming kwento. So, ang first destination natin is itong kanin at isaw. Ihaw-ihaw. So, tanong natin kung magkano ang kanin at magkano ang ulam. Magkano po yung yung kanin po with Java rice?
Wala na siyang Java rice. Wala pong Java.
Wala na. Magkano po yung siomai?
10 pesos, big siomai.
Magkano?
10.
Magkano isa?
10.
Isa?
Apo.
Sige. Dalawa.
Dalawa. Ito po. Kayo na po ba magtitimpla?
Hindi, kayo na lang magtimpla.
May maanghang po ba?
Oo.
Ayun na guys, first ano natin, first na napuntahan is siomai. At bukas naman guys, ano tayo, 100 pesos, food trip challenge. Pero 60 pesos po, ano, food trip challenge muna tayo. Kasi gabi na eh. Ano ako na matulog. Thank you. Okay na. Salamat po. Sana pagka nag-vlog pa ako siya, ano, sama ito siya shoutout. Sige tayo, salamat po. Thank you. Ayun na guys, first bite. So, wala akong tagahawak. So, ako na lang. Upo tayo dito guys. Walang tagahawak ng cellphone ko eh. Ako na lang guys. Ako na lang guys. So, tikman na natin ang Big Siomai kung masarap. Rate natin to 1 to 10. So, tikman na natin. Sarap. Ang rate ko dito, ano, 8.5 over 10. Medyo ano siya masarap. Okay naman yung lasa. Sarap. Sarap ng siomai. Grabe, mura, 10 isa. Pero solid sa ano, masang Pinoy. Panlasang Pinoy. Patok. So, inumin na natin. Sarap. Tapos ayoko na. Maalat masyado yung toyo. So, ano naman tayo, barbecue.
Ano?
Barbecue street foods. Magkano po sa ano? Sa dugo? Dito, dito, dito.
5 po.
Sa dugo, Betamax 5. Sa, magkano dito?
15.
Dito.
15.
15. Ano na lang? Betamax, 2. Ayun na guys. Next naman natin is Betamax, 10 piso. Gusto ko magtipid.
Ano po ba ng
Ayan guys, Betamax. Antayin na lang natin maluto. Balik ako na lang. Sige po, salamat po. So, dito man tayo guys sa milk tea. Kung saan bibili tayo ng milk tea. Yung cellphone ko, basa na. Puro dumi na. Ang oras natin ay ano, 9:14. So, milk tea na tayo. Meron pa tayong 30 pesos. Sulit nga ang 60 pesos. So, bukas 100 pesos tayo. Bahala kayo kung ano yung trip ko sa buhay. Gawin ko lang kung ano yung gusto. So, milk tea tayo. Halagang 29 lang. Thank you po, Lord. Excuse me po. Magkano po milk tea nyo? 29.
29 po.
Ano ang mga available na flavor?
Okay lang, sir. Naubusan na po kasi kami ng pearl. Naubusan na po kami ng pearl. Yes po.
Wala na yung pearl.
Yes.
Sige, next time na lang. Pasensya.
Okay lang po.
Sunod na lang. Sige. Guys, pasensya na guys. Wala na daw pearl. Kaya lipat tayo sa ibang destination. Ay, sorry, sorry, sorry. Pasalamat ka, mabait ako. Guys, pasalamat sila, mabait ako. Shoutout nga pala sa mga ano laging sumusuporta sa akin. I love you all, we love you all. We love you all sa inyo. Stay safe and ingat kayo palagi. So, ayun guys, pupunta tayo kung saan. Try natin kung luto na ang Betamax. Kain na tayo. Tatawid tayo. Luto na.
Pero malapit.
Sige.
Ano nang dito ba? Nalaja.
So, paluto pa lang yung ano natin guys. Betamax. Hindi ko pa alam kung maraming makakakilala sa akin ng mga solid ka-shooter in the future. Shoutout nga pala sa mga solid ka-shooter and mga viewers ko sa TikTok. Shoutout sa inyo, shoutout sa mga solid ka-shooter na nanonood, sumusuporta sa akin. Shoutout sa inyo sa lahat guys. Salamat sa panonood. And Ang wish ko sa birthday ko paparating na November 3 is tuloy-tuloy lang yung paggawa natin ng videos, vlog, and live stream sa TikTok, gaming. So, yun lang. So, luto na yung Betamax. So, tikman na natin. Ah, di na, sawsaw na lang dito. Thank you. Salamat eh. Yun, oh. Ayan guys, oh. Ang nakalagay, isang sawsaw lang po. Bar. Isang sawsaw lang po. Iwas sakit. So, tikman na natin. So, wait lang. Paano ba yung information ng camera? Okay na. So, tikman na natin. Perfect of bite.
Full senyor.
Sarap.
15, 15.
Sarap. Rate ko, ano, 8 over 10. Do kakain pa ako. Pakisarado na lang. Salamat po.
Ba.
Sige. So, next is, ano, maghanap tayo ng mapuputripan natin. Betamax. Sarap. Ano to? Last bite. So, tingnan natin kung bukas pa yung mga street food dyan. Bili tayo. Pero mga ano dito guys, maliwanag-liwanag kahit pa paano. Hanap pa tayo ng mapuputripan natin. So, let's go. So,
Sa inyo, kuya?
may ice cream po, tig 10. So, bibili tayo ng ano guys, dessert o panghimagas. So guys, nakabili na tayo ng ice cream worth of 10 pesos. Nagagastos na natin isa no, 40 pesos. 40 pesos. 40. So, tikman na natin. Guys, meron pa tayong last money. 20 na lang. So, titikman muna natin.
Ice pop siya guys. Ice pop. Na chocolate strawberry yung ano, combination. Parang gamot. Parang gamot siya guys. So, tikman na natin. Sarap. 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 7 over 10. Ay, hindi. 9 over 10 pala. So, sorry. 9 over 10. Lahat ng rate ko, i-edit ko na lang. Ay, hindi. Ang sa siomai, 8.5 over 10. Sa Betamax, 8 over 10. Ito, 9 over 10 kasi dessert. Sarap ang dessert, pare. So, manok na tayo. Kaso, 10-12 siya, guys. Leeg. So, dito tayo sa tag 15. Kunin na natin. Bago tayo mag-proceed sa manok. Ang presyo ng Kantong Fried Chicken, mga sa bilyaran. Located nga pala siya sa ano. Kung gusto nyo kumain at mag-food trip, located sa Barangay Gaya Gaya, San Jose del Monte, Bulacan.
Hey, vlogger!
Magkano po sa manok, boss?
13 lang.
Isang
2.25.
nga po. Ako na po, pabili.
Oh, vlogger talaga.
Tamang bokbok nun.
Shout out! Shout out naman! Shout out mga guys! Welcome to my guys! Welcome to my guys! Welcome to my kingdom.
Ito po bayad. Suka po. Kumusta po? Okay na po to. Magkano kaya sukli ko?
Dagdagan mo ng isa, boss. Wala pa rin.
Wala rin barya po. Wala rin ang barya.
Wala.
So, wala silang suka guys, uwi na tayo. Uwi na tayo. Grabe, parang dumidilim na. Dumidilim siya guys.
Shout out naman na walang jowa dyan.
Oy. Ano yun niya? Shoutout sa walang jowa. Thank you po. Salamat po. So, uwi na tayo. Ano pa tayo? Tinapay tayo. Magkano tinapay? Kaso, ayoko na lang. Tinatamad ako magtinapay eh. Tinatamad ako magtinapay. Gutom na kasi ako eh. Ano lang muna tayo. Daily food trip. Daily FT. FT na naman mga ka-shooter. FT na naman si shooter. Oh, sim. Tara, uwi na tayo. Hanap tayo ng spot or place na pwede natin bilhan ng 7 pesos. 7 pesos na tirang pera. Hindi ko alam kung saan natin uubusin to eh. Pero naubos na naman natin ang 60 pesos. Sama food trip na naman ang shooter. Sama food trip na naman si ka-shooter. Kakain na guys. So, mamaya bakbak sa akin to. Wala lang pandagdag eh. 60 pesos ang aking pera. Eh, oras natin is 9:25 PM. 9:25 na po. Grabe naman yan. So, shoutout nga pala sa mga shooter solid viewers natin dyan. Sa mga taga San Jose del Monte dyan, bisitahin nyo ang Boss Joseph Official and subscribe to our YouTube channel. So, uwi na tayo guys. Wala tayong magawa eh. Wala, daily vlog, ganun talaga ang buhay. Kailangan natin umasa sa daily vlog. Manok sana tayo kasi ubos na pera ko eh.
Yeah, manok ya. 10-10 na lang, be.
Wala po, 7 na ang pera ko eh. 7 na lang po. Sunod na lang po. Sunod na lang po. Guys, yung benta pala nila guys, 10 10 guys. Oo, 10 10. 14 yan or 15. Sa baba guys, kantong fried chicken is 17. So, tingnan natin kung Bili pa tayo ng street foods. Paubos na, tapos bibili na tayo ng ang natin kung magkano yung palamig. Magkano palamig?
5-10.
5 nga. Yung cucumber.
Nalasing na yan.
Ang layo nyo naman mag-usap. Pwede naman kayo magdikit. Tara.
Para makita.
Gabi na! Walang makakakita sa inyo.
Ang tawag daw.
Wala na. Sa Ah.
Ano ba? Ha?
So tara guys, bakbak muna natin. So ubusin muna natin ang fried chicken na binili ko sa malapit sa bilyaran and kain tayo ng inom tayo ng palamig. So tara, simulan na natin. So let's go. Dito muna tayo tambay guys. Guys, kain tayo. Tikman na natin ang manok. Kantong fried chicken na medyo lumamig na na matagal. Ayoko na kasi ito guys, painitin kasi ano, pauwi na ako eh. Sarap. Ang rate ko dito is 8 over 10 again. Palamig. Palamig. Kasi sobrang dami. 9 over 10. Lista ko na lang guys lahat ng mga kinain ko guys. Lahat yun guys nakarate na. So tara.
Bakit ba di ka ba?
Sarap.
Ate ka ng ate.
Sarado na yung palengke guys. Alas 9 na kasi. Dahil dito na si Mot, busog na ako. Tara, pakain natin sa pusa. Tara guys, pakain natin sa pusa. Miming! Kain ka. Bye-bye. Uwi na ako, Miming. So, may sukli pa akong 2 pesos. And may mabait tayong tao. Gusto nating maging masipag. Hanap tayo ng basurahan. Tapon na natin to. So, inom muna tayo ng panulak, guys.
Meron na, dyan na.
Lalo na yung ano, Chanel, ito. Ano ba? Ate. Umuwi ka kasi na ate.
O, hawak ka, maigi. Bakit hinawakan mo?
Salamat nga pala sa mga salamat nga sa mga salamat nga pala sa mga salamat nga sa mga manonood. Salamat nga pala sa mga shooter nga nanonood sa akin. Salamat sa inyo guys and salamat nga pala sa mga shooter na nanonood sa akin. Bang bang bang. Bye bye. Huwag niyo kalimutan mag-like, comment, and share, and subscribe. Click the notification bell para updated kayo sa mga video na i-upload ko and ilalabas kong food trip daily or mukbang content. So, salamat sa panonood mga ka-shooter. Salamat nga pala sa manonood ko mga ka-shooter, shooter. Bang, bang, bang! Subscribe! So, what's up sa inyo again mga ka-shooter. Bili na tayo ng saan nga ba mapupunta 2 pesos mo para makompleto natin ng 60 pesos. So, let's go. So, bibili tayo guys ng tig piso na kung ano ang mabibili ng 2 pesos ko. May ilaw pa. Ayun o, 2 pesos. Pagbilan nga po, may tig piso po kayong candy.
Wala eh, tag-dos siya. Tag tatlo lima.
Saan po yung tagdos?
Ito, candy, Mac.
Tapos, dos snowber.
Mentos. May snowber yun. Oo.
Sige, snowber na lang po. Isa.
Ito siya, tag piso.
Hindi, snowber na lang po.
Snowber.
Yung mata.
<laughs> Baby yan eh.
Sige po. Salamat po. So, edit ko na lang tong video. So, ubos. Mission na accomplished ng 60 pesos. Ang isa doon, snowber. Pinali ko na to, snowber. So, rate natin. 9 over 10. Di ba ako kumakain palagi ng snowber eh. Di ba ako palagi kumakain ng snowber eh. Di naman ako umiinom, hindi ako kumakain ng, hindi ako guys nag-ano ng snowber. Nag-ano ako. Kakape ako. Hinahalo ko lang tong candy pagka gusto ko lang. So, uwi na tayo. Ano yun?
Basta yung sinabi ni Kuya, cut na lang natin yun. Cut ko na lang yun. Basta, cut ko na lang yun. Ako na bahala. So, salamat nga pala sa mga kasyutan nating nanonood sa akin. Babang, bang, bang. Don't forget, like, comment, share, and subscribe. Click notification bell para updated ka sa mga video na ilalabas ko, i-upload ko. So, bye-bye. Subscribe. Subscribe. Wow.